Ayan, ayan. Takbo. Huli! Ay! Ayun yata yung dalag. Ay! Kala ko dalag. Tilapia.
Tilapia, ang dami.
What's up mga kabady? Magandang araw po. At ngayong araw na ito mga kabady, ah, magpipising po ulit kami. Ayan, at makakasama natin si Bro Alvin mamaya. At, at magkikita po kami mamaya. At maghahanap po kami na spot na uh, pangingisdaan po namin. Ayan mga kabady. Samahan niyo po kami. Ayan, at, at may dala po akong ano, uh, lamesa. Ayan, ito po yung lamesa na gagamitin natin kapag kainan. Ayan. Itinapon na lang po ito sa baba. Ayan, dito sa baba namin. Kaya kinuha ko po para may magamit kami sa kainan. Ayan, tapos iwan na lang po namin doon at itabi na lang. Para may magamit kami sa sa araw-araw na aming pagsasama sa kainan. Ayan mga kabady, ah, samahan niyo po kami sa pangingisda namin. Mamaya abangan niyo po yung pangingisda po namin. Ayan mga kabady, ito po siya. Tinapon na lang po sa baba. Ayan. Bali, ano po yan? Ah, dito po siya. Ayan. Ayan. Ayan na po siya. Ito na po yung ating lamesa kapag kumakain po kami. Sayang naman po kung itatapon lang. Kaya kinuha ko po sa baba namin. Hindi na po ginagamit. Kaya itinapon na lang po nila. Ito po yung gagamitan namin kapag magkasama kami sa kainan. Ayan, abangan nyo po yung kainan namin mamaya.
Binalikan po namin yung dalagan kasama si Bro at si Ethan. Ayan. Sila na naman po yung mga kasama natin ngayon.
Ano kaya, pangatlong pagkakataon, mahuli mo na.
Sana mahuli na namin siya. Dito talaga di namin nahuli.
Oo. Lagi ang pagsasalo niya, lumulukso.
Nalulukso yung malaking dalag po rito. Sana mahuli na po natin siya para may masarap na pansalo-salo kami dito.
Mahuhuli yan, lalapit daw sa iyo.
Ah, para may usok sa ano natin, sobrang lamig.
Grabe, sobrang lamig po ngayon. Talagang ikaw na lang po yung
Yung kamay, oh, lumag, ano na.
Ano, nang, ano, ano ang kamay ko? Ngingimi.
nanginginig.
Yeah.
Ako yung lambat natin. Inayos ko po yung lambat kasi pasok yung mga bato-bato niya. Ayan, set up lang po natin. Yun, hagis po tayo doon sa lungga. Lungga ng dalag.
Ayan, dami. Ayan, dami buddy. Yan, yan. Banata mo. Ay, sumipot.
Iiwan sa bato. Sayang.
Sayang.
Sumabit. Pero marami pa rin siyang huli kahit sumabit siya.
Ayan yata yung dalag. Ay, kala ko dalag. Tilapia.
Oh, mga tilapia, ang dami. Dami rin po kahit sumabit siya. Pumasok pa yung bato niya sa ano. Plastic. Ayan, ay. Lumalaki ah. Lalaki, iba yung kulay na pala nila dito. Naninilaw. Parang tinapa. Tinapang tilapia, no?
Tilapia, oh. Parang pinausukan na ano.
Sukan sa dagat.
Grabe talaga.
Medyo lamig po. Pahawak eh.
May pahawak.
Ayaw pahawak.
Tinggalin mo sa ano, bibig.
<laughs>
Oo. Patusukan mo yung ano.
Hinahalikan yan pag ano.
<laughs> Ayan, kan.
Para.
Subukan mo sa bibig. Ah, paya. Ulo pala.
Yan, hagis pa po tayo. Pataas tayo, pataas. Ayun, ang dami nila doon sa taas, oh. Wala, wala dalag.
Wala. Dati kasi labo.
Sumabit siya bigla. Yan, hagis po tayo ulit. Ay, ang dami, oh.
Dami. Banata mo buddy. Nandiyan yung dalag. Yun, dami. Ay, yun. Ayan. Oh, dami na. Ayan na. Oh, napuno na.
Ang dalag.
Babaw lang pala ito.
Babaw na.
Oh.
Ah, ang dami. Wow, ayan na, oh. Umangat sila.
Angat.
Wala, ang dami.
Uy, nakatakas na yung iba.
Huli.
Oh.
Pawala. Dito pala sila nagpupulong-pulong.
Ayun, no? Marami-rami rin po ito. Uy!
Wow. Uy, talagang tanggal na sa bulsa. Ang kalabas.
Ayun, no? Meron din tayong nahuli.
Dito pala sila marami.
Ah, oo.
Nakakatakas nga lang po minsan yung iba kasi yung bulsa nalalaglag na.
May daan pala rito. Ayan, butas na talaga.
Ayun, no?
Nanginginig yung kamay ko.
Maliit ito.
<laughs> Maliit.
Balik natin.
Balik.
Madami pa yan.
Para mabuhay pa siya.
Ay, nagkakaroon tubo na po ng gulay-gulay dito, oh. Natubo na yung mga kangkong.
Madami na yan. Yung kangkong na yan.
Pag binaha, ubos agad.
Ayun, balikan natin mamaya to. At magagis pa tayo isang beses.
Dito.
Doon sa ano niya, yung nakatuktok. Ay, meron pa sa taas.
Hmm, isa pa.
Ayun. Ayan, hagis pa po tayo isa. Grabe, sobrang lamig po. Doon sila sa mababaw.
May hangin kasi.
Kaya ano na yung ano. Pasok na sa butas ng tansi.
Ah!
Malamig.
Palamig na siguro ng palamig yan, ah. Sa Taiwan.
Mga January na
Mga eighteen na siguro ang lamig ngayon.
Lamig na. Uy. Hirapan tayo dito. Kailangan ayusin muna natin siya.
Nasa ano na yung ano niyan, degree, nasa sixteen.
Oo. Saka may ano, may pag na eh. Oh, may hangin pang kasama. Pang, pang-asar yung hangin eh.
<laughs>
<laughs> Parang parang malamig na, biglang hanginan pa.
Grabe.
Antayin mo kami dyan, Tan. Antayin mo kami. Meron kaya dyan?
Ito, ito pa rin sila.
Huh.
Saan na sila?
Ayun.
Ay, ito, nasa ibabaw sila. Ayun, ang dami nila dun.
Nakulong.
Ayun na.
Ayun, ayun. Ayun, sa gitna, gitnain mo. Gitna, gitna. Ay! Hindi na balance yung lambat. Hindi na balance. Wala. Ayun pala sa kabila.
Wala, ayun, ang dami oh.
Ay, maliliit din.
Oh! Ang dami nila dun.
Walang hangin dito kasi bundok.
Wala, maliliit.
Maliit.
Ayun sila oh. Isang ko yun.
Hmm.
Maliliit po yung huli natin. Balik natin to. Wala na, sumasabit po kasi kaya di nabuha na maayos. Ayun mga kabady, ah, natanggal na po natin yung maliliit. Magagis na po tayo ulit. Medyo sumasabit yung bato-bato na sa ano.
Si Ethan.
Sa
Si Ethan, iniwan namin doon. Ay, lalamig.
nalalagay sa salita.
Ayun, ayun. Takbo. Takbo. Huli! Ay! Talagang makipot na. May huli pa rin. May huli pa rin po kahit di bumuka. Sayang.
Di gaano kalaki yan to.
Oo. Ang dami rin.
Yan, pwede na to.
Ang dami rin, oh.
Dami-dami rin, no?
Oh.
Oh.
Oh, green din.
Ang daming kangkong dito.
Ha?
Daming kangkong na.
Oh, natubo na. Ito, may makakong na natubo. Oh.
Ang bigat ng bato. Hey! Lalaki ng bato bro.
Malaki.
Puro bato-bato pala.
Dito walang hangin masyado, no?
Oh, may ano siya eh.
<laughs> Discover.
May mga puno-puno at saka ano.
Cover.
Nakakatakas. Ang dami dun ah.
Ah.
Ulan ba yun? Ibon.
Oo.
Dun no?
Isda. Isda. Kaso nga.
Maliit.
Maliliit.
Ah.
Ang kaanohan lang pag yung babaw, mabilis tumakbo. Ay, lumangoy ang isda. Wala nga palang paa. Ang takbo.
<laughs> Tatakbo sila. Walang paano.
Tatakbo no?
Oh. Kala ko. Ano yun?
Lakas ng pressure nun ah.
Lalagugbugan na. Ayan, mga buddy, lagyan na natin ito. Ayan, hagis pa tayo sa base doon, sa baba.
Oh.
Para lang po, at uh, pauwi na tayo na maaga. Lalamig na po kami.
Hindi, hindi na kaya ng lamig.
Nandun po tayo sa baba. Wala na yung dalag dito, no?
Wala na. Nagbaba na siguro.
Tago na siya. Ay, ito, dito.
Para may silid na rin yan. Ano?
Mamaya, sasabay na namin ito mamaya. Yung mga isda nito.
Nandiyan yan, nagtatago. Diyan.
Ayan, at maghagis po tayo ulit. Natanggal na pala to. Pala yung sumasabit pala. Bro.
Ano?
Matanggal na.
Kaya ano, hindi bumubuka.
Oo. Sira na to. Ito. Ito yung pangit dyan. Oh. Kailangan talian ulit ito. Gawa ng ulit. Ayan, hagis po tayo ulit dito.
Nandiyan yung dalag. Yun, huli ang dalag. Wala.
Nakakulong pala dito.
Oo. Ayun, ayun. Ano yun? Malaki yun. Kulay itim. Ano yun? Dalag yata. Ay, tilapia malaki. Ah, wala pa.
Ay, takot pa. Ay, tayo sa taas. Tayo makahuli ng maayos dito. Ayan, hagis pa po tayo. Isa na lang.
Sa'yo.
So bro, dito na.
Ayan. Baka nandiyan yung dalag. Mhm. Yun.
Ba. Ba.
Dalag, dalag. Diyan na lang. Punta na lang kami dyan.
Ay, meron din.
Ayun, mayroon.
Oh, meron na.
Malalaki. Okay na yung pandagdag. Oh, dami.
Ay, lalaki.
Dami.
Ayun, oh. Ayun, pwede na po ito.
Wow.
Marami din tayo sa last na ano. Sa last na hagis natin. Dito tayo daan, bro.
<clears throat>
Yun, no?
Ayun. Woo!
Sabay-sabay na rin.
Ayun, naghangin na naman.
Uy, lakas ng hangin. Grabe naman.
Lamig na.
Sarap yata humigop ng masarap na sabaw nito.
Okay, lagay na. Oo.
Wala tayong kangkong kaya.
Oo, tama.
Sabaw tayo, no?
Sabaw.
Sabaw na ano, tilapia.
Pinagtulungan na nila para sila na, malamig na.
Na malamig na eh.
May snow na yata ang nabubuo sa ano ko eh. Sa ilong ko eh.
Grabe, huli natin.
Yung pala kulangot lang, no? Kala mo snow. <laughs>
Wala. Lahangot lang.
Mabuhay kayo at magpagpagarami yan. <laughs> Ano lang yun na.
Naparami ka pa rin pala sa huling hagis.
Dami no. Maliliit lang yung iba. Pabalik po natin yung maliliit.
Hmm.
Kasi lalaki pa po ito. Paglaki nito eh.
Dadami pa yung laki niya.
Oo. Uh, magka ano pa to, magka itlog. Aray.
Yun ba yung isdang ano na, yung isda na lumalabas sa arwana ba yun? Ay, itlog muna.
Arawan na.
Nangingitlog muna sila.
Ayan, ito mga good size.
Nangitlog. Kasi alagaan sa bibig.
Uy, parang anak na ata lumalabas yun, ah. Itlog ko ba yun?
Hindi, pag arawan na, itlog din.
Ay, itlog din.
Oo. Tapos inaano ng lalaki sa bibig.
Maliliit po yung iba. Nabalik po namin yung maliliit.
Isang timba rin ba?
Sa timba rin.
Aray.
Saga.
Ayan mga kabady, oh, isang balde. Ayan, maraming maraming salamat po kay Ethan at saka si Bro Alvin. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nakasama po natin ngayon. Ayan, abangan niyo po yung pagluluto natin. Sama si Bro at saka si Ethan. Yun.
Ayun mga kabady, at pauwi na po kami. At punta po tayo sa spot na paglulutuan po natin mamaya. Ayan. Nalakad po namin yung mga makakapal na talaib dito sa ilog. Sana makakita po kami ng mga gulay dito. Ayan. Dati marami pong mga talagang mga gulay dito sa ilog. Ngayon, hindi na, wala na po kami nakikita. Lawak nitong ilog nito dito sa Taiwan. Hmm. Yun. May daanan talaga para sa atin, no?
Ba, dito dumadaan yung matanda.
Mm-hmm. Oh.
Ayun mga kabady, dito po kami sa, ayan, sa mga, ano tawag dito bro?
Ah, Chinese.
Parang shabu-shabu.
Sa Chinese resto.
Chinese resto, ayan po. At ayan, mag <laughs> nilamig po kami kaya gusto po namin na
Sabaw-sabaw para malamig na eh. Nangangalambre na ako. Grabe.
Ano saan tayo?
mag-noodles po muna kung may mga noodles dito, sabaw-sabaw. Ayan. Ah, sa susunod na po kami magluto. Ayan, natabangan niyo po yung sa susunod na pagluluto po namin.
<laughs>
Ayan. Ito po muna yung kakainin natin. Samahan niyo po kami. Sana masarap yung ma-order namin. Ayan, pumipili po si Lakay Ethan.
Sulat ano nga lang, kaya gamit ng ano, technique.
Kailangan pa ng ano, Google Translate para malaman namin kung ano ito.
Pero pag siguro may manok, eh, a-add na lang.
Ayan.
Yan lang oh.
Ayan o, pinipili nila kung ano. Bitter melon.
Bitter melon soup.
Vegetable soup.
Laki na ng topo.
Fried tofu miso.
Nasaan yan? Ito? Ito yan?
Ito yung mga trenta trenta.
Tofu miso. Ayan o.
Ito yan? Pinapili mo talaga ito man.
Oh, yan lang yung mga trenta trenta.
Ano sa'yo?
Saan ba yan? Best.
Yan, pili po tayo kung ano masarap.
Kong one soup.
Wala, ito pala.
Ah, yan pala yung video nila.
Vegetable, may sabaw lang. Ayun bro, may sabaw lang siya na meat meatball.
Ah, pwede na ba yan?
Yan, tinatanong po namin yung ano, ah, orderan po namin.
Alayin na lang.
Ayan, at nagpipili pa po kami ng kakainin namin dito.
Ano una? Kasi mo tayo marunong makipag-.
Yan, mamaya po, ah, makakapili na po kami at kakain na po kami dito. Ayun mga kabady, ito po yung order namin. Ayan, may mainit na sabaw.
Labanos ba yan?
Masarap sabaw ngayon kasi uh, malamig po ngayon. Ayan.
Sarap talaga.
Ayan, kain po tayo. At makasama po natin si Bro at saka si Lakay Eto. Ayan, kain na po tayo.
Kain po tayo.
Sarap po nito. Salamat po sa pagkain. Ayan, nasubo po. Sarap.
Parang adobo ano.
Pala yung sabaw nila sinasabi.
Ito yung
Sabaw sa labanos.
Ay, ano kaya yung bitter melon?
Pwede siguro yun ano.
Oo.
Pruta.
Walang siya pampalasa.
Yan, paminta po.
Kasi lagyan ng pala.
Doon sa harap yan. Ayun sa harap na yun.
May.
Sarap, nagutom po kami sa
Mas makatok, makagutom no, malamig.
Ito sa taglamig.
Wow.
dami rin pala yung kanin nila.
Yung chopstick ang gamit nila dito. Kahit saan. Hindi na sila magplato. Puro
Sa Pinas, may karinderya ka lang ganito.
Oo.
Kikita ka na.
Kahit na umaga, tanghali.
Ah.
Maganda to pag ano, malapit sa mga school.
School, school ng mga college, mga ganyan.
Kaya mga trabahador, college trabahador.
Oo.
Talagang kikita ka doon.
Ito, ano yung ganito? Okra.
Ano yan? Parang anong tawag doon?
Parang kabuting na okra. Parang hotdog ang lasa.
May mani.
Sabaw nila, basta sabaw lang ng gulay, no? Walang asin na marami.
Nilagay lang ng ano, ng gulay, pinainit.
Nagugutom po yung nagutom po yung mga mga isda.
Mga gutom.
Mainit kasi yung panahon eh.
Babaw na kanin, busog na ako. Malalim eh.
Ang dami rin kumakain dito.
Hmm. Lakad pala ito.
Busog. Mamaya po, ah, papahinga na lang po kami pag-uwi. Tapos may jet na lang.
Na lang naman.
Daming tawa-tawa doon eh.
Sarap. Yan, maraming salamat po. Nabusog kami.
May sabaw.
Refill ka ba? Refill mo. Baka refill din yung bayad mo.
Oo.
<laughs>
Sa twenty na, yung sa twenty.
Yung isa.
Wala lang.
Trenta to.
Yun, yun nasa, yun nasa yung ano, yung forty. Yan, okay na po. Tapos na po kami kumain. At pahipahinga na lang po mamaya pag uwi. Tapos yung iba, luluto na lang namin sa umaga. Ayan, pagpasok namin. So, God bless po sa inyo.
Yung pangulam. Maraming maraming salamat po.